Ah, ito pala yun. Kaganina, swipe ako ng swipe, scroll ako ng scroll sa Facebook. Ito lagi yung nakikita ko. Yung issue about kay tatay, yung sa 500 a day. Yung sustento ni tatay, 500 a day para sa anak niya. Tapos si tatay, kung hindi ako nagkakamali, nagkulang yung sustento. Sa madaling sabi, hindi nakapagbigay ng 500 a day. Ngayon, pinanood natin yung buong kwento dito. Masasabi ko na maintindihan ko rin si tatay. Bakit? Kasi sabi ni tatay, may nararamdaman na daw siya sa katawan. Masakit na daw ang katawan niya, kaya yung biyahe niya dati, hindi niya na nagagawa ngayon. Kumbaga, yung kita niya dati, halimbawa, malaki yung kita niya, kumikita siya ng 2,000, halimbawa lang, ay hindi niya nagagawa ngayon ng ganong kita. Kasi kailangan niya rin magpahinga kasi marami na siyang nararamdaman sa katawan. Ang issue dyan is 500 a day, hindi nakapagbigay. Pero para sa akin, yung 500 a day, sobrang laki na nun. Naalala ko lang dati nung ako nag-aaral pa nung college, ha? Nung college. Ang baon ko lang is 300 a week. O, di ba? 300 a week yun, ha? So sa kanya, 500 a day? Sobrang laki nun. Ako nga, nung high school ako, ha? Yung baon ko lang natatandaan ko is 10 piso. Tapos naglalakad pa kami ng 5 kilometro. Sa sobrang layo kasi wala eh. Wala kami perang pamasahe. Kaya wala kaming choice kundi maglakad papuntang eskwelahan. Mahirap pero kinakaya kasi gusto namin makapagtapos ng pag-aral namin, di ba? Alam niyo, kung may pangarap ka talaga sa buhay, kahit wala kang baon o kahit 5 piso, 10 piso lang yung baon mo, papasok at papasok ka kasi gusto mo makapagtapos sa pag-aaral, di ba? Pero sa issue na to, mas papabor pa ako kay tatay kasi biruin mo, yung sustento ni tatay, 500 a day. So, 500 a day times 30. Tapos si tatay pa nagbabayad ng kuryente, ilaw, tsaka bayad sa bahay, di ba? Sobrang laki na nun, mga buddy. Yung iba nga, makapagbigay lang ng 1,000 sa isang buwan, goods na. Nagre-reklamo pa, di ba? Eh si tatay, biruin mo, laki pala ng binibigay niya. 15,000 plus bayad sa bahay, kuryente, ilaw. Siguro nasa 20 plus. Di ba? Ang laki. Kaso, medyo naawa ko kay tatay kasi sabi ni tatay, may nararamdaman na daw siya sa katawan niya. Sumasakit yung mga katawan niya, pero ang kagandahan lang, pilit sinasabi ni tatay na gusto niyang makatapos yung anak niya. Kaya magsusustento pa rin siya ng 500 a day, di ba? Biruin mo. Napakagaling na tatay pa rin talaga. Eh, pag iba-ibang tatay yan, hayaan ka lang, walang pakialam sa'yo, di ba? Kaya napakaswerte mo ate at siya pa rin yung naging tatay mo. Kahit papaano, eh, may pangarap si tatay para sa'yo. Sana ganun ka rin. Maswerte pa nga to si ate kasi si tatay madami sinusustentuhan. May tunay na asawa, tsaka yung, eto sila, yung pamilya niya. Tsaka may kinakasama pa daw. Kaya ate, napakaswerte mo at meron kang tatay na ganyan na nagsusuporta sa'yo. Oo, bilang tatay, responsibilidad natin na sustentuhan yung mga anak natin, lalong-lalo na sa ganitong sitwasyon, di ba? Pero dapat unawain nyo rin yung tatay nyo. Dapat tinatanong nyo din yung tatay nyo, "Tay, napapagod ka na ba? Tay, kaya mo pa ba?" Di ba? So ganito gawin mo ate. Sa 500 a day na binibigay sa'yo ng papa mo, ang gawin mo, yung gastusin mo lang is 300. Tapos yung 200, gawin mong savings.
Di ba? Para, pag halimbawa, hindi makapagbigay si papa mo, o di kaya nagkasakit yung papa mo, wag naman sana, at least, may pera kang naitago, di ba? Kahit papano. Makapag-save ka na ng 200 a day, pagpalagay natin na, kasi hindi naman araw-araw may pasok, pagpalagay natin na makapag-save ka na ng 4,000 a month. Sobrang laking tulong na nun, 4,000 a month, di ba? Sa 4,000 a month na na-save mo, may madudukot ka, halimbawa, emergency, nagkaroon ng biglaang ambagan, o di kaya biglaang project, tapos wala ang pera si papa mo, di ba? At least may madudukot ka. Ganun dapat. At ito pa, gawin mong inspirasyon yung mga pamilya mo. Unang-una yung mga kapatid mo, hindi nakapag-aral, sabi dito eh. At least, kahit papano, may ipagmamalaki yung pamilya mo sa'yo. Kasi nakapagtapos ka ng pag-aaral eh. Yun lang naman ang kaligayahan ng magulang, yung makapagtapos ng pag-aaral yung mga anak nila. Ang gawin mo, mag-aral ka mabuti, huwag magbulakbol, kung pwede, huwag mo na mag-boyfriend. Ipakita mo ang galing mo sa eskwelahan at para matuwa yung magulang mo. Hindi ko sinabing magbabad ka lang magbabad sa eskwelahan ha. Ang punto ko rito ay mag-focus ka doon. Pero, pag may chance, halimbawa, may pera kang na-save onte, bawasan mo yon. Bigyan mo din ng sarili mo ng liwaliw ba? Ligaya. Halimbawa, pumunta ka sa mall, oh, bili ka doon ng milk tea. O di kaya, bili ka doon ng kung ano importante mo bibilhin. Pero huwag yung sobra. Kasi nakita ko sa video na to, yung papa mo, sabi niya, gustong-gusto niyang makapagtapos ka ng pag-aaral. Yun lang yung gusto ng papa mo. Kita mo, kahit may sakit na yung papa mo, may nararamdaman na sa katawan, lumalaban pa rin at gusto niya pa rin ibigay yung 500 a day, di ba? Gawin mo inspirasyon yung papa mo. Dahil wala nang ibang pangarap yung mga magulang natin, kundi makapagtapos ang kanilang mga anak. At ikaw yon, ate. At pagkatapos, nakapagtapos ka ng pag-aaral, graduate ka na, natupad mo na yung pangarap mo, puntahan mo yung magulang mo, lalong-lalo na yung papa mo. Ang gawin mo, yakapin mo at sabay bulungan. Pa, maraming salamat kasi nang dahil sa'yo, nakapagtapos ako, natupad ko na yung pangarap ko. Ganon yung gusto ko mangyari sa'yo, ate.